Umabot sa halos pitong daan ng security personnel ang nirecall ng Police Security and Protection Group kahapon, araw ng Martes, August twenty-nine, twenty twenty-three sa Camp Crame sa Quezon City. Ito'y sa gitna ng paghahanda ng pamahalaan para sa nalalapit na barangay at S K elections ngayong darating na buwan ng Oktubre. Ayon kay P S P G Acting Director Police Colonel Rogelio Simon, halos isang libong pulis na nakadeploy nila para maging security details.
Kasi maya may, may inire-release yung COMELEC na mga approved. Uh,
Halos limandaan dito ay kasalukuyang nagbabantay sa mahigit dalawandaang government officials at mahigit apat na raan naman na nagbabantay sa tatlong daang private individuals.
out of the six hundred seventy-nine, four hundred sixty-eight ang na-recall.
Lahat recall.
Yung mga hindi na, na, yung mga wala na dito, yun yung meron na mga certificate of authority coming from the COMELEC.
Sa ilalim ng nasabing hakbang, inaasahan na maiiwasan ang familiarity sa pagitan ng P N P, politiko at government officials na posibleng magkaroon ng impluwensya sa nalalapit na lokal na halalan.
Iniikot din natin yung atin para hindi sila mapamiliar dun sa V I P nila at para ma-avoid yung maging, uh, very familiar sa V I P, lalo na dun sa mga candidates for, uh, this, uh, election.
Tugon rin ito sa COMELEC Resolution ten nine one eight o Rules and Regulations on the Ban on the Employment, Availment of the Service of Security Personnel o Bodyguards tuwing panahon ng eleksyon ngayong darating na Oktubre ng taong kasalukuyan. Sa kabuuan, umabot sa nine hundred twenty protective security personnel ang naitala ng P N P sa bansa, kung saan nasa mahigit tatlong daan naman dito ay nakapag-apply na ng Certificate of Authority at nakabalik na sa kanilang binabantayang personalidad. Batay sa pinakahuling datos ng P N P Security and Protection Group, mayroon ng two hundred ninety-five ang nag-apply ng Certificate of Authority, kung saan apatnapu't siyam rito ang inaprubahan na ng COMELEC. Samantala, nakapagtala na ang P N P ng isang suspected election-related incident kaugnay sa barangay at sangguniang kabataan elections. Ito matapos ang pamamaril sa isang punong barangay sa Libon, Albay. Nangyari ang insidente matapos maghain si Alex Repato ng kanyang Certificate of Candidacy para sa darating na halalan.
We will be intensifying our checkpoints, uh, kagaya yung nangyari sa Albay. So uh, we will uh, look on uh, how the deployment was done, bakit nakalusot despite of these so many checkpoints na dapat uh, may mga uh, stricter implementation of this uh, gun ban, eh, bakit may mga shooting incident pa, incidents pa. So yun mga uh, papaigtingin natin.
Patuloy naman ang ginagawang threat at risk assessment ng pulisya sa mga lugar na may intense political rivalry sa posibleng pagdaragdag ng puwersa upang matiyak na magiging maayos at mapayapa ang halalan sa Oktubre. Sa kabuuan, nanatili pa rin walang banta sa seguridad ng publiko at mga politiko ang nagpapatuloy na election period ngayong taon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montibon, S M N I News.